Ito pong kaso po na ito ay nai-report po sa AKG ng pamilya noon pong March 30 at around 5:30.
Yan na, Jen. Dahil lang dyan, ayusin ko ah.
Immediately po ang anti-kidnapping group ay inactivate po kaagad yung kanilang anti-kidnapping action team to focus on this case.
Okay na, bumalik na yung audio.
The Chief PNP immediately ordered the activation of a Special Investigation Task Group led by Lieutenant General Edgar Alan Okubo, our Chief PNP for Investigation and Director CIDG, to lead the investigation and supervise the investigation with respect to this case.
Baka mo ngayon, sir.
The first ransom demand was made on March 31, 2025. Immediately after the activation of the SITG, forwarding and backtracking of CCTV immediately initiated by members of the SITG. Shown on the screen are the timeline and the result of forward and backtracking of CCTV from the time the Lexus GUO 555, owned and driven by the one of the victims, Armani Pabillo, was seen arriving at around 10:25 a.m. of March 29. Same vehicle was monitored leaving the premises of Phil Nation at around 1:54 p.m. of March 29, 2025, and passing through Flying V Gas Station, Barangay Libtong, Meycauayan, Bulacan, around 2:09 of March 29, 2025. The Lexus was seen passing by Santa Catalina Street and entering Villacor Village around 3 to 2:13 p.m. of March 29, 2025. Next. Shown on the screen ay makikita po natin yung sasakyan po ay dumating po dyan po sa may Villacor Village ng around 2:18 p.m. At makikita po doon sa pangalawang video na lumabas po si Armani Pabillo at nakita po siyang naglakad at bumalik po sa sasakyan bago po ito umatras papunta po sa Marta Street. Papasok po sa Marta Street. Makikita po natin, aatras po yung sasakyan papasok po sa loob po ng Marta Street. Next. Nakita po natin, nakapark po yung sasakyan sa harap po ng number 345 Marta Street ng around 2:21. Thereafter, makikita po natin itong babae po na ito na pinaniniwalaan po natin si alias Kelly na nakipag-usap po sa occupant po ng Lexus before nakita po na bumukas po yung gilid po ng Lexus at pumasok na po si Kelly, although hindi po nahagip ito sa CCTV dahil nag-loop na po yung CCTV. Bago po yung March 29 po na yan, nakita din po si alias Kelly leaving the apartment nung hapon po ng March 28, 2025.
Next. Makikita din po natin, same day po, dumating po sa Marta Street ang Red Ford Everest kung saan lulan po si David Tan Liao at makikita po doon sa pangalawang video, pumasok po siya sa loob ng mga around 3:33 p.m. po. Ito, habang nakapark po yung Lexus ay makikita po na hagip po si David Tan Liao na papasok po ng apartment 345. Next. Makikita po around 3:39 p.m. po ng March 29 ay umalis po ang Lexus sa Marta Street po. At na-monitor po siya around 3:37 po, nagbabayad po siya sa toll booth po ng NLEX Tambubong at iba na po ang nagmamaneho. Ito pong nagmamaneho po na ito ay si Richardo Austria David na po. Na-monitor po natin siyang next na mga around 6:12 ng gabi po ng March 29 kung saan makikita po si Richard Austria na bumaba po sa Lexus at bumili po siya sa loob ng isang convenience store ng wipes at saka bag. And then makikita po ng mga around 7 po, nakikita po dyan ay naglalakad na po siya at pinark na po niya somewhere here yung Lexus at iniwan na po niya. Makikita din po dito sa ating screen na si David Liao. Ito po ay pinaniniwalaan natin si David Liao. Yung Ford Everest po ay nakitang nakapark din po ng mga around from 7 p.m. to 10:37 ng March 29, 2025 po. Makikita nyo naman po sa ating mga timestamp. Next. April 8 po, na-recovered na po, abandon itong GUO 5555 na pag-aari po ng ating main victim po na si Ginoong Anson Tan. Makikita po dito na around 12:25, advance po kasi ng 1 hour yung CCTV po ng kapitbahay. Nakikita po yan na lumabas po yung Ford Everest po na yan na mga madaling araw po ng April 28 po yan. More or less mga 11:22 po yan. At na-monitor po siyang lumabas po dyan sa may Barangay Langka, Meycauayan. Southbound po yan, palabas po ng Bulacan AOR. Ayun po yung sasakyan niya. At the following day po, April 9, nakita na nga po ang bangkay ng dalawang biktima na nakadampo sa Sitio Odiongan, Barangay Macabud, Rodriguez, Rizal. Next. Backtracking po ng CCTV po natin ay dahil nakita po natin nandun po nagpunta yung Lexus. Nakita po natin ito. Ito po si Richardo Austria at mapapansin niyo po na yung suot po niyang sombrero nung pumasok po siya doon sa isang convenience store bago po niya iwanan yung Lexus ay pareho po ang suot niya na sombrero na nakinunan po ng March 16 at kasama po niya diyan si Raymart Katikista. Nagkaroon po ng insidente po diyan kung saan nabangga po nila itong gate po ng kanilang kapitbahay at napicturan po sila diyan ng kanilang kapitbahay. Next. Ito po ang nag-udyok po sa atin para mag-implement po tayo ng search warrant on April 16 at base po sa result po ng ating search warrant ay nagmatch po yung sapatos po ni Ginoong Pabillo, pati na rin po yung sapatos as confirmed ng kanyang pamilya. Na-recover din po natin yung sapatos ni Ginoong Anson Tan as confirmed by the family. Nakita rin po natin yung postal ID ni Ginoong Richardo Austria, pati na rin po ang isang receipt ng Palawan Express kung saan ang sender po ay si Ginoong Austria. Ito po yung bahay kung saan nakita po natin na nakapark po dyan sa may harapan yung Lexus na pinakita po natin kanina. At ito pa rin po yung ibang mga na-recover po natin during the implementation po ng search warrant at iba-iba pong plaka na makikita po natin, pati na rin po itong mga bonnet at pati na rin po itong mga helmet. Maliban pa po dito sa mga articles po. April 18 po, nahuli na po si Ginoong Richardo Austria and Raymart Katikista during hot pursuit operation conducted at Purok Sabuton, Barangay 4, Roxas, Palawan. Na-recover din po yung Ford Everest NEJ 735 kung saan ito po ang ginamit sa pagtapon po ng bangkay ng dalawang biktima sa Rodriguez, Rizal. Nakita po siya at na-recover diyan po sa may Isetann Recto on April 18, 2025. The following day po, April 19, ay sumurrender po si Ginoong David Tan and he executed an extrajudicial confession with the assistance of his lawyer, admitting his participation sa pagkidnap at pagpatay kay Ginoong Anson Tan and his driver, Armani Pabillo. The same day po, April 19, ay nagsagawa po tayo ng inquest proceeding presided by the Special Assistant State Prosecutor po ng Department of Justice sa opisina po ng AKG. Ito po yung mga forensic evidence po na na-recover po natin doon po mismo sa number 345 Marta Street. Nagmatch po ang mga fingerprints po ni Richardo Austria, ni Raymart Katikista at saka ni David Tauliao doon po sa mga na-recover po na mga ebidensya. Yung pong Envelope na puti at saka yung pong Meralco bill at saka dalawang bonnet na nagmatch po sa DNA po profile ni David Tan Liao at saka ni Raymart Catequista. Yung DNA din po ni Richardo Austria match the DNA specimen na na-recover din po natin doon sa helmet na nasa motor po na pag-aari po ni Ginoong Austria. Yung mga spoon at toothbrush din po ay nagmatch din po sa DNA ng biktimang si Armani Pabillo, pati na rin po si Richardo Austria. Ito po ay nagpapatunay at malakas na ebidensya po natin na ito pong mga victims po natin at ito pong mga suspect ay nandoon po sa loob mismo ng number 345 Marta Street. Kaya naman, nung pakibalik, nung April 30 po ay nag-submit po ang AKG po ng urgent motion to admit evidence para po mais-submit po natin itong mga kopya po ng 10 prints and fingerprint specimen nito pong mga suspect, pati na rin po yung mga DNA as process po ng ating forensic group. Next. Ito na po yung mga suspects natin na pinaniniwalaan po nating main players or mainly responsible sa pagkidnap at pagpatay po kay Ginoong Anson Tan. At pinaniniwalaan po natin na ito nang si David Tan Liao ang nagsilbing mastermind at ito tamang si Gong Wenli alias Kelly po ang lumalabas po na mga ng anak kanyang co-mastermind. At ito pong tatlo po na ito ang lumabas po na muscle men, support team at accomplices po ni Kelly at ni David Tan Liao. Sino po ba si David Tan Liao? Makikita po sa pictures na magkatabi po si Ginoong Anson Ke at David Tan Liao sa isang pagtitipon at meron din pong pagtitipon kung saan pareho po silang sumumpa bilang miyembro po ng isang Filipino-Chinese chamber po. At pinaniniwalaan po na itong si Anson Ke at David Tan Liao ay mga aktibong members po ng Tong Guan Tang Mason, a lodge that operates within the Filipino-Chinese community. So ang sinasabi po natin dito ay ito pong si Anton Tan o Anton Ke at ito pong si David Tan Liao po are moving within the same circle in the Filipino-Chinese business community po. So talagang magkakilala po sila matagal na at ito ang tinitignan nating dahilan kung bakit talagang papatayin po ni David Tan Liao itong si Ginoong Tan dahil kilala po siya in spite of the fact na siya na po ay nagbayad na po ng ransom.
Sino po ba si Gong Wenli alias Kelly na tumatayo pong co-masterminds para dito, co-mastermind dito po sa kaso po na ito? Siya po ay native of Hunan, China. Siya po ay na-charge ng kidnansom sa kidnapping po ng isang Xiao Ying Q, Chinese national, noong pong September 2022 sa Balibago, Angeles. She was arrested in 2024 but later released pursuant to a court order after posting 300,000 cash bond for her provisional liberty. Siya po ang ginamit ni David Tan Liao para i-lure po itong si Ginoong Anson Tan. Nagkaroon po ng exchange of text messages ito pong si Kelly at si Anson Tan bago po na-lure or na-entice po ni Kelly na pumunta po si Ginoong Anson 45 apartment sa Martin Jonin Lin, ito pong si Richardo Austria, Richard Tan at si Katikista ang mga kanilang mga accomplice nung kanilang pinatay at itinapon ang mga bangkay po ng biktima noon na natagpuan noong April 9, 2029, 2025. Ayan po yung patunay na ito pong si Austria at si Katekista ay nandun po mismo sa bahay ng number 345 ilang linggo bago po dinala po doon at doon hineld captive at pinaniniwalaang pinatay ang dalawa nating biktima.